Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayong lahat? Kami naman po ay okay dito. Andito po tayo sa ating tanim na sili. At ngayong umaga po ay magtatabas po tayo. Maggagrass cutter po din eh. Gawa ng nung isang araw po ay namumuti kami din eh. Ay may umaali-aligid na cobra po. Dalawang beses po namin nakita din sa silihan po. Ay tatabasan ko po ngayon. Lilinisan natin. Gawa ng abay delikado po mga FarmVin. Baka po kapag ka namumuti po tayo ay maapakan. Ay delikado po yun. Iba-iba po kapag ka, ano po, hawan po ba ang ating paligid. Ito naman po ang ating tanim na sili mga FarmVin ay kahit po pag gana-gana ay may naharvest pa rin po tayo. Kahit pa ila-ilang kilo. Ito po yung ating silihan mga FarmVin. Ay ating tatabasan po ang ano, bawat pag-itan. Yan, Laguna po ay yan oh. Yan damo po. Meron pa naman po yan. Yan oh. May naharvest pa naman po tayo diyan. Tumbas kaunti. Dito po nakita yung cobra mga FarmVin oh. Dito nung una, nung gabi po dito. Nakasalubong ko din eh. Tapos nung kinabukasan po, dito po namumuti si mami ay yung cobra papunta doon. Naggapang po doon. Titingnan ko po mamaya yung ano doon. Yung puno ng madre cacao doon sa may ikmo. Ikmuhan doon. Wari ko po may butas doon. Kailangan po nating matabasan yan. Ito po yung ating harapan ng ano ay dampa. Ay ating tataniman po din ng bago itong mga unplat natin. Para po yung may talong oh. Gumulang na rin pala oh. Yan po oh. Yan may talong po yan. Ayan po ating lilinisin mga FarmVin. Dito po nagapang yung cobra ay dito oh. Yung kabila naman po ay sitawan natin. Arag madre cacao po ating tatanggalin na ito oh. Natabunan po yung ating silihan. Yan, lilinisin din po natin mga FarmVin. Nag-schedule na po tayo din at gawa ng ay kailangan po aring gawin muna. Ara naman po hindi natin magagrass cutter ito. Gawa ng ito po ay may sibulyino ito po oh. Gagamasan na lang po natin ng mano-mano. Yan. Nakakatakot po ay pag may ahas po ba. Pag nagbibisita ay or namumuti. Itong ganito po tatanggalin natin. Yan. Ito po ay damo.
Ito po ay ano, wala na oh, lipas na. Di ari pong iba habang nag ano po tayo, nagpapalago ng ating pampalit. Ayan muna po. Oh. Ayos pa naman po mga kaparmbin, ang dami pa. Ito po mga kaparmbin, ang ating na grass cutter pala po. Ayan o, bebay tabi po. Ay ari po yan ang lago mga kaparmbin oh. Ay baka po madali yung ating tanim na talong. Bale ano na lang po, mano-mano na lang po ating gagawin. Tatabasan po natin na rin. Ito po. Sayang po, ang daming talong po oh. Hindi po namin napapansin, marami palang bunga po ari. Yan oh. Madamulaang po. Yan oh. Tumbas pang ulamin po natin ay pwede yan oh. May bunga po, mamaya makukuha natin yan. Hanggang dulo pala ito, oh, yan. Oh. Are pong ano, pagitan aking na grass cutter na po. Ay, ito po malago. Ating manu-manuhin na ito. Para po pala may tanim pati luwin dilaw ay mag-grass cutter po natin. Mamano-manuhin talaga ari. Ari laang po namang lugar na ari laang. Yan, ang ganda po pag natatabasan natin. Nalabas ang tanim po. Kailangan tayo magtabas din, hindi puro harvest po mga kaparmbin. Yan.
Baka po rin ating spray na lang kaya ito. Oh. Ito pong gilid, pero gagaskaterin po natin itong ibabaw. Para hindi po malapit ang spray sa ating mga tanim. Nakaka-epekto rin daw po yun. Oh. Pag malapit. Hindi rin malapit po ating tatabasan ng grass cutter saka parang mano-mano po. Maluwa naman po. Oh. Doon po wari may butas mga kaparmbin, no, yun oh. Butas ng ahas o daga. Mamaya titingnan po natin. May luyang dilaw eh. Hindi pwedeng grass cutter. Kailangan talaga pong ano mano. Madadali ito ng grass cutter. Ang dami pa naman pong laman oh. Nakakita na po natin ang bunga na rin. Naging busy po tayo dun sa kabila. Kaya ngayon lang tayo. Nakapagtabas din eh. Pero malaking bagay pa rin po itong may plastic. Kung wala po itong plastic, ay lalo na itong mas magubat. Linis na.
Iba-iba na po mga kaparmbin. Nakita din po ang ating mga tanim din eh. Oh. May mga bunga po pala ari oh. Pwede po ito oh. Tumbas pang ulamin po ah. Yan. Oh. I-spray na lang po natin yung panabing yan siguro. Yan. May magulang na po, tatanggalin mamaya. Ara po yung ibang madre cacao din, tinanggal na po natin. Yan, iba-iba na po. Oh. Nakita na po natin ang sili.
Pitasin ko sili.
Naganda pa po ang sili. Lilinisin po natin mamaya ari. Hindi po ari tuba mga kaparmbin. Ito po ay ano eh. Ginagata ni Kuya Uni. Pwede po itong gulay na parang ano po. Talbos po ng balinghoy na ginagayat din ito. Yung talbos laang po. Yan, lilinisin po natin mamaya yan. Dumating po si Mami ay. Me! Mami rin daw po.
Oo, nakain na merienda.
Itataas ko po ari mamaya ang balag na ari. Oh. Yan, dumating po si Mami, Me.
Hello po.
Kaya tayo po yung mami rin muna ng sopas. Nagluto po si Mami eh. Iba-iba na po ang ating harapan din eh. Hindi na masyado nakakatakot. Mamaya po yung likod. Ganda na oh. Yung sopas po mga kaparmbin oh.
Ano nang
Meron na po. Ayos.
yung sabaw ng pinagkata ko sa No?
Ne, pwede palang mag ano. Tayo mag
Ayun.
kayod na ng santol po. May hinog na. Kumbaga po ba dilaw na.
Ay, pwede na yun. Maasim na yun.
Sarap po yung mga kaparmbin. Tayo maluto dito. Ay, mamumuti pala si mami ng sili po.
Ang dami kasi.
Kahapon pagkadahil pong naputi na yan.
Hindi pa tapos. Eh, hindi namin natapos.
Ay,
Mulan.
hindi na nga po natin ibibidyohan at ang ating nabibidyohan lagi yung ano ay sitaw <laughs> tsaka talong po. Ari hindi na ay.
Ay, sayang yung ampalaya mo.
Pero ang dami po nakuha diyan nung mga nakaraan po.
Hindi sinasama na lang sa mga gulay.
Minsan po may na-order sa bahay ng ilang-ilang kilo po.
Ang masarap ito, daddy, sa ano?
Saan ba? Santol.
Santol.
Nga po yan. Oh. Sibulyeno po. Sibuyas Tagalog.
Sabi ni si parang ganun,
Ayos po. Sarap. Tayo po ay ano, mga tabas na uli din. Hawanan po natin ito. Diyan na po natin lalagay sa baba. Pagka ano, spray na lang. Tumba. Ano kaya? Ay, kailangan. Ay! Gapo na. Kailangan ay kahoy. Kukuha po tayo ng kahoy. May salanga. Tatayo po natin, sayang. Napapakinabangan po ito eh. Natanggal po mga kaparmbin, no? Tatanim po natin. Hindi na sa tabi. Sayang. Tusok natin. Para siya mabuhay. Nung nakaraan po, gayan din lang ang aking tinanim dito eh. Gayan lang din po. Nagkaigi po, sumibol. Dinira sa kabila. Pag po napasyal din si Kuya Una, nakuha po din ari oh. Kinukuha po ari. Yung mga talong. Pero hindi pa po ako nakakatesting na rin. Maigi rin po. Pwede, pampagubat.
Yan ang dilim na naman po ng panahon mga FarmVin. Oh. Kahapon po, ang lakas ng ulan. Parang uulan na naman po. Pabor naman po sa ating tanim. Nadidilig po. Iba-iba na po mga FarmVin ang ating silihan. Tabas na po yan. May 2 kilo po kahapon nakuha ni mami. Ngayon pa.
Ayan, ang dami naman.
Ang dami pa rin po. Yan si mami. Namumuti po. Yan oh.
Tinatyaga ko pong putihin.
Sayang po ay pagkadami po. Yan oh. Yan oh, gaganda po naman ah. Oh. Yan po ang hinahanap ay.
Mahalang daw. Masarap. One fourth, one fourth baga kung bumili.
20 po ang ano, 1/4. Di 80 pa rin. Okay na po.
Ayos na nga.
Hanggang dito na po ang ating na grass cutter po.
Ari na may walang abono.
Yan dito. Tatalimin ko na lang po ito mga FarmVin. Gawa ng ano. Masyadong malago po. Ito oh. Yan oh. Palitan po natin ang talim. Kalimitan po pag ganito ang ano ay. Ang higpit. Pakaliwa. Ayun po pakalas din sa ano grass cutter. Baligtad po ito. Ang dami sangat kaya pala nahihirapan po. Mga damo. Try po natin ang talim. Bale hanggang dito lang po ating na grass cutter. Mamaya na po uling hapon. Alas 12 na po.
Kaya, iba-iba na po ang ating palibot ng silihan po. Yan. Sili. Ay, ari po. Oh. May hinog pala din eh, mulberry. Yan po. Oh. Yan po pala tatalasin ko mamaya. Para po bumunga sila. Ari po, may hinog. Oh. Yan, kain po. Mulberry. Maasim-asim po. Yan. Mamaya po yung hapon. Tanghali na. Uuwi naman po mga FarmVin.